Kamusta kayo dyan?
Okay lang po.
Ayos lang?
Ayos lang po.
Nakapagluto na ba kayo?
Okay na po.
Okay na, lahat. Oh, bumili ka si chichirya mo.
Thank you po.
Ha? Pag kumain ka ba ng chichirya, inuuhaw ka?
Opo, sir.
Oh, pang soft drinks.
Thank you.
Okay. Hello, hello! Ito yung Master Long Mejia. Nagtataka kayo. <laughs> Pasensya na kayo. Eh, araw kasi ng anong bang araw ngayon? Ah, Huwebes, tama. Eh, pang Huwebes ko ito Land Cruiser. Oo. Siya nga pala, kaya ako narito para ipasyal ko kayo. O tawag nila, itutura house tour ko kayo. Dito sa ating ika nga, dahil sa sipag at tiyaga, naipundar natin to. Alam niyo naman, ganun talaga dapat. Yan ang mga gintong aral. Sipag at tiyaga, ST. Kung tawagin, ha, ST. Sipag at tiyaga. Kaya ito, papakita ko kayo. I-house tour ko kayo. Aha, samahan niyo ko. Sige, diretso mo na yung Land Cruiser ko. Land Cruiser yan, ulit ko. Diretso. Kaya papasok po tayo sa ating bakuran, siyempre. Ayan ang mga boys sa atin. Alam niyo po, masasipag to talaga mga kaibigan ko. Ito, oh. O, naiinitan ka. Oh, bumili ka ng sunblock.
Ano, sir?
Sige. Papasok tayo ngayon kung saan sinasabi ko upang makita nyo yung napakagandang loob ng bahay kayo. Kaya nga po, house tour, oh. Makita nyo, kakaiba, makikita ko sa inyo. At lahat ng mga ginamit ko materyales, oh, may kwento. Ayun, oh. Ito. Ito po isa sa mga libangan ko, itong bonsai na to, oh, kung saan kinukuha ko sa mga bundok yan. Oh. Bonsai, marami po tayo niyan. Ayun pa, oh. Kita niyo yan. Ah, bonsai. Ito. Tutuloy po tayo rito, okay? Siyempre, sama-sama tayo. Olika, kumusta ka? O, bili, oh, mabuti. Okay, sige. Mabuti pa. Oh, alam ko para medyo gumaan ang pakiramdam mo para sa yan. Okay? My new house. Ito sinasabi ko sa inyo. Oo, di ba? Napaka-relaxing. Hindi kaya, pasok, pasok. Ay, nakita nyo, ito. Ito na po, nandito na tayo sa loob ng ating bahay. Napaka-relax po, nakita nyo. Makikita mo ito, makikita nyo po, itong mga nakikita ko na to, itong mga kahoy na to. Ito po may mga istorya to. Sa katunayan, mga sinaunang kahoy po yan. Hindi ko na po babanggitin kung saan nakuha. Yan po yung may halimbawa, ay meron pong parte ng release ng ganito. Tulay ng isang bayan na alam nating yung pala tulay. At saka ito, kita nyo ito, pagmasdan nyo po ito, napakaganda. Ayan. Nakita nyo ito? Napakaganda ng bato. Tingnan nyo ha, may design siya kung pagmamasdan nyo, parang isang taong umaakyat sa bundok at nakatingin sa puno. Kung pagmamasdan nyo, parang Christmas eh, parang yung trekking sa aakyat doon. Oh. Ayun, ang ganda oh. Ito po napakaganda. Talaga totoo na pag nakita nyo yung personal. At lahat po yan may mga kwento. At mama, ikikwento ko sa inyo pag upo pa natin. Tatawagin ko mama yung aking, meron ako rito katiwala. Oh, at tatawagin natin. Ito.
Ayan, nakita niyo, napakaganda. O, ngayon po, tatawagin natin yung katiwala ko rito. Siyempre, madalas po nasa shooting tayo, taping. At meron akong taong pinagkakatiwalaan daw para mamahala rito. Walang iba kundi ang pangalan niya, Miguel. Miguel!
Yes, boss!
Miguel! Ayan na po.
Water!
Thank you, Miguel.
Wow!
Oo, hindi po. Aaminin ko na sa inyo, hindi po kay Master Long Mejia tumayan dito sa ating kaibigan at ikikwento niya paano umunlad at paano niya nakuha itong kanyang pangarap. Ito po si Boss Miguel. Boss Miguel, mag-hi ka sa ating mga tagahanga dyan. Ayan.
Hi po.
Oo, andito kami sa bayan na isa pinakamagandang bayan ng Bulacan, San Ildefonso, Bulacan. Anong barangay ito, boss?
Bulsukan po. Barangay Bulsukan.
Barangay Bulsukan, San Ildefonso, Bulacan. Aaminin ko po sa kanya. Kanya po itong bahay na to. Ayan. <laughs> Totoo lang, paandar. Alam niyo naman ako, paandar lang ako eh. Ngayon po, ituturo niya sa atin. Yung, ituro mo naman kami at ikwento mo sa amin lahat ng bawat ano itong ginawa mo na ito. Napakaganda ng pagkakadesign. Sino design nito, boss?
Ako lang po.
Ikaw na lang design ito. Pero wala ka bang, hindi ka ba interior designer? Hindi. Isip lang.
Walang interior designer, walang engineer.
Sa...
12 years akong construction boy.
Teka muna.
Tapos naging pintor.
Construction boy. Kasi dinugtong mo yung construction boy. Ibig sabihin pag construction boy, hindi ko naman minamaliit. Trabaho mo yung dati, construction. Yung, ikaw yung mano-mano na, minsan tawag doon, mason, o gano'n.
Naghuhukay ako ng mga poste. Naglalagay ng mga halo sa
O, teka muna. Bitinin natin yan dahil gusto ko malaman mamaya pa nakaupo tayo kung ano lahat ang mga pangyayari sa buhay mo at na maging inspirasyon ka ng bawat kabataan na tandaan, huwag mawawala ng pag-asa. Basta sipag at tiyaga lang. O tara, dito tayo, Boss Miguel, sa magandang pwesto, sa magandang pwesto. Ito, napuna ko to ha. Napuna ko to, Boss Miguel. Bakit meron kang tapayan nung araw to? Laking Bulacan din ako eh. Bakit? Ano yung story nito?
mga kwanyan, galing sa mga tiyuhin namin, tiyahin namin, sa mga matatanda doon sa amin sa Mandili.
Itong Mandili, ito yung gamit nung araw nung sinasalok na gano'n. Alam mo, malamig ang tubig, wala pang rep nun.
Yan ang pinaka nung araw, drum.
Drum. Ngayon, inilagay mo rito. At paano, ano to? Paano, ano design style to?
Kwan siya, sa katagalan, meron na siyang mga crack eh.
Oo.
Eh, nanghihinayang ako. Hinati ko, tas pinakat ko dyan.
Ayun. Tapos, ngayon, ano pa purpose to?
Pagkagabi, yan ang kwan namin.
Ayun, may ilaw. Ang ganda. O, kita naman yung mga tropa, pis, ang ganda ng ilaw. Tama nga naman, oh. Gagayahin ko to. Gagayahin ko to. Ayan. At itigit pa sa lahat, gagayahin din kita. Ito pa. Ay, meron ako na po na rito. Ito, inulit ko na kanina. Ito ko nahiwagaan. Ano to?
Kwan, mahilig ako sa halaman eh.
Oo.
Kahoy, bato, yan ang magkakapatid eh.
Oo, saan mo na ako yan?
Maraming klaseng bato, kaya lang hindi lahat pwede mong ariin kasi ito merong art.
Bakit mo nagustuhan kuhanin yan? Anong...
May art. May tao, tapos umaahon siya sa...
Oh, ay, oo nga, ano? Para sa paakyat, hindi maintindihan.
Parang lumalaban ka lagi sa hirap ng buhay, umaahon ka eh, nahirapan ka eh.
Tama nga, ano? Para may ibig sabihin sa'yo, no?
Tapos may puno. Mahilig kasi ako sa puno eh.
Pero hindi dinrawing yan, wala yan.
Ay, hindi, urig yan.
Talagang nandyan lang yan.
Urig yan.
Ayan, nakita naman yun, oh. Tsaka nakita nyo.
Tapos, nung ito, kung ba't mapapansin nyo, maraming mga baka.
Oo.
Yung tatay itong kasi, naging taga-kate ng baka, naging Ah, ako yun.
Tatay mo. Ano mo yun? Ay, ikaw!
Oo.
Eh, ang trabaho mo rin yan mamaya, pag-usapan.
Talaga.
Tsaka, mamaya pag-uusapan nila. Bakit mo napakahilig mo sa mga ganito? Ito mga klase ng puno na to, wala na nito.
Ah, maraming klaseng kahoy, master eh.
Oo.
Kaso, eh, mas gusto ko century talaga.
Ito. Galing ng bundok lahat to. Oo.
Ito yung mga kung anong araw, kung mapapansin nyo, yung pinaka...
Ito.
Ito yung mga, pag nung araw, ang bintana mo naka-sliding na kapis, mayaman ka na.
Oo. Oo, ito, ang ganda nito.
Kasi nung araw, ang bintana, pawid na di ganon.
Tinutulog, oo, tinutukuran.
Ito yung release nung mga pasimano ng bintana.
Ah, ito. Ibig sabihin sa ibang bahay pa ito galing.
Oo. Kung saan saan galing.
Hindi natin malaman kung ilang taon na to, no?
Ah, oh, matanda. Matanda na pa sa atin yan.
Matinda, oo. Eh, sigurado mauubos yung tartar ng alay.
Ah, hindi madadali.
Eh, di ba nadali to?
Ah.
Ayan, tsaka nakita ko yung mga design mo, mapakita ko. Ito. Ganun din yung story to.
Oo.
Ito.
Ah, ganyan din yan. Mga poste, magkakasama sila nung araw.
Ito, mga poste kaya ng ano yan?
Ng bahay.
Ng bahay din ng araw. Ano dito sa San Ildefonso kasi ganito rin dito, no?
Oo.
At syempre, ito. Ito, ano to? Yan.
Ah, ito naman, kami mag-misis no, nagpunta kami ng Dingalan.
Dingalan, oo, Dingalan, oo.
Ngayon, nakadaan kami ng puno. Sabi ko, maganda to. Sabi niya, anin mo yan, puro lupa, puro bulok.
Oo. Eh, inayos mo.
Ay, inayos ko yan.
Iba talaga yung ano mo, ano, masyado kang creative ka, no, no?
Artist. Oo.
Ito po tayo ngayon at kakawanan ba natin si Boss Miguel kung tawagin natin dito sa may San Ildefonso, Barangay Bulusukan.
Bulusukan.
Ayan, ito po. At siyempre, alam naman ako, medyo chismoso ko. Ay, tatanungin natin kung bakit niya narating yung buhay na ganito nang sa maayos na paraan. Oh, Boss Miguel, magandang uling araw sa iyo. At kamusta? Salamat sa pag-imbita mo sa akin at dito sa pag-house tour mo sa akin sa iyong bahay. Tanong ko muna, ano bang nung bata ka, anong buhay ninyo ng mga magulang mo?
Maaga ako naiwanan ng magulang ko eh. Marami kami magkakapatid.
Bakit?
Namatay sa sakit.
Paano ibig? Ah, yung pareho mong magulang na.
Tapos na yung mama ko nakapag-asawa ng iba.
Oo.
Kami lumaki sa tiyuhin.
Ganun.
Naging hindi kami nakapag-aral. Hindi kami nakapagtapos kasi nga sa hirap din ng kwan.
Hmm. Oh, ilang taon ka nun? Ilang taon?
Bata pa.
Ang tanong ko, ilang kayo magkakapatid? Hindi.
Marami kami.
Ikaw, pang ilang ka?
Sa original, tatlo kami.
Original, ba't may local ba?
Meron.
<laughs> Hindi, ganun. Oo. Ibig sabihin, eh, ganun. Talagang hindi ka nakapag-aral. Pwede ba malaman, ano ba natapos mo?
Hindi ako nakapagtapos ng high school.
Ah, ganun.
Kasi nga, mahirap eh.
Talagang,
Ang layo namin sa syudad. Ilang kilometro, tas naka-prod ang daan.
oo. Mm-mm.
Tapos, natikman kong gumapas,
At yan ang magandang tanong mo, tama. Anong mga ginawa mo? Gumapas ka ng palay, tapos nakitanim.
makitanim.
Yung ibig sabihin, nakitanim ka pa, hindi mo pa sarili tinatanim mo, nakikitanim ka lang.
Nakakaryada. Oo, nakikitanim.
Kayong magkakapatid. Tapos ano pa?
Tapos, nung nagkaisip na ako, umahon na ako sa bayan ng San Miguel, sa pinaka-syudad.
Oo.
Umuwi na kami doon sa poder ng magulang namin babae.
Mm-mm.
Nag-construction ako, 14 years old, hanggang sa Kung ilang taon yon hanggang sa nagbinata na ako, construction boy pa rin.
Mm-mm. Ayun. Eh ngayon, ang tanong ko, edi, oh, naramdaman ko, naikwento mo na naman sa akin yung hirap ng buhay niyo. Paano mo, ito tanong, magandang tanong to para maging ma-inspired yung mga nanonood sa atin. Paano mo narating yung ganitong buhay? Hindi ko naman sinasabi pero nakikita ko lahat, pinakita mo sa aking paligid eh. Paano mo narating to? Paano ginawa mo? Ano ba yung tinatawag na kapital mo? Oh, eh, wala ka naman pera. Ano yung kapital mo?
Sinabi ko sa mga nagtiwala sa akin, ako eh hindi nakapagtapos.
Mm-mm.
Wala akong bahay, wala akong sasakyan, wala akong pera.
Mm-mm. Yun lang.
Isa lang ang meron ako. Siyempre, quit ako.
<laughs> Hindi.
Ang sabi ko sa kanila, pagdating po sa pera, mapagkakatiwalaan niyo ako.
Pinanindigan mo yon.
Ayun.
At nangyari naman nagkatotoo.
Ayun.
May nagtiwala siyang tao na kung saan ano yung naging business mo ngayon, sa ngayon, ano, sa lupa yon.
Marami. Marami. Sa lupa, dati may nangangamuhan din ako. Tapos, try lang ng try.
Nag-buy and sell ka ng gano'n. Buy and sell ka, no?
Sasakyan, no, na namuhuna kami ni Ate Lenny Fernandez, ni na Kuya Manny, yung mag-asawa na yun, sa Cambio, tumira kami doon.
Sasakyan, lahat. Oo. Oo, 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 oo.
Isa sa mga tumulong sa akin yan, eh, nung walang-wala kami, sila Papa Edmond,
Ayun, kumusta kayo sa inyo lahat, oh? Shout out sa inyo, oh.
sila marami, eh, parang Edwin na Santos, yung taga Mandili, yung kababata ko.
Oo.
Sa dami ng tao pinakisamahan ko, punuin mo itong bakuran, hindi kakasya.
Ayun, isa ka, kaya nga.
Pero nung ako'y naghirap, nawalan talaga ng walang-wala, kami mag-asawa, eh, doon ko nakita na kuwan.
Oo. Oo. Kung sino ang tunay na kaibigan.
Itataas ko yung 10 daliri ko, hindi kayang punuin.
Ayun, tiwala. At talagang isang puhunan na pa yung tiwala, ano?
Oo.
Tsaka yung sipag at tiyaga, nung hindi natin babanggitin yung taong nagtiwala sa'yo na kung saan, eh, yan nga, nakapamili ka ng mga lupa hanggang sa nakapagpundar ka ng mga kabuhayan mo.
Mm. Oo. Yun.
At tuloy-tuloy pa rin niyang.
Tuloy-tuloy.
At meron pa akong tanong at balita ko, ang may bahay mo, isang kapitana rito sa barangay.
Mm.
Oo, oo.
Kaya naman,
Ba't mo naman naisipang ano, di ba dapat bilang ngayon, ayos ka na, kumbaga maid ka na, ba't kailangan yung asawa mo, ilagay mo pa dyan sa lugar na yan na kung saan medyo magulo, nandyan lahat ng intriga, o baka mamaya ma-intriga ka. Ba't mo naisipan na mag-ilagay si Kapitana dyan?
kuwan,
Ano yung pangalan ni Kapitana?
Eileen Calderon, ayo.
Irene Calderon, Kapitana, okay.
Eh, kuwan, nung una, tulong kami ng tulong kasi sabi ko, ba't daw kami tulong ng tulong? Kasi sabi ko naman, baka binigyan na kami ng pagkakataon ng Diyos, sabihin naman ng Diyos, o si Master Long, merong konting pera, gusto ko kuhanin pa.
Ibahagi. Oo.
Mali, baka kuhanin sa akin ng Panginoon eh.
Oo, hindi yun. Oo, oo.
Tumulong ka, magbigay ka. O nung nagtumutulong naman kami, sabi, mamumulitika daw, ganito ganon.
Magbigay pa. Ano, o, tama.
Ala sa posisyon, tulong ng tulong.
Aba, na-intriga ka na kagad doon.
Oo.
Oo.
Yun ang sabi ko, sige, try natin.
Total, oo, yun ang gusto niya eh.
Tapos hindi kami nabili ng boto.
Oo.
Sabi ko, kung mamimili tayong boto, ayoko niyan kasi eh, para natin pinili upuan natin.
Pilit. Oo.
Hindi ako makakatulong sa barangay, sabi ko. Awa naman ng Diyos, minahal kami ng barangay.
Nanalo ngayon si Kapitana.
Oo.
Ayun. At kumbaga, wala ka talaga, ikaw wala ka talaga palang hilig. Ano?
Mahal.
Ngayon, sabi nila, ang pinagdiinan mo noon, tulong ka ng tulong, siguro tatakbo. Ginawa mo, para wala sila mag-isip, pinatakbo mo na para Legal na legal, lalo ang pagtulong mo, ano?
Hmm. Lahat naman ng tao gustong tumulong eh. Bukod, hindi naman kwan. Kaya lang, kagaya mo, ikaw, di ba, na nasa politika ka.
Eh ako, talagang tumutulong ako palagi.
Oo.
Eh. Ngayon, ang tanong ko, si Kapitana di, ang nangyayari, naging ang pamilya niya, mentras na, ilang balak niyo?
Ah, isa lang.
Isa lang. Dumami ngayon anak niya dahil isa na magulang ng barangay.
Oo.
Di ba tama? O ngayon, ba't hindi ikaw, ayan, ba't hindi ikaw ang siyang lumaban na kapitan? Ba't si Kapitana? Wala ka bang hilig sa politika?
Eh, wala. Kahit kailan at kayo, pagka sumayad na yung pangalan ng Miguel Dizon sa politika, sabihin mo, sinungaling akong tao.
Oo. Ayun, Miguel Dizon po.
Hindi yan ang buhay namin eh.
Oo, hindi mo.
Pwede kami tumulong nang wala nga sa politika eh.
Oo, at saka ang kagandahan sa trabaho mo, tulad ni si Kapitana, ayun, okay naman si Kapitana, nakausap mo nga kanina, talaga raw, meron at kayong balita ko, may pinagagawa kayo na wala kayong hinihinging pondo sa barangay.
Wala, wala. Wala.
At nabalita ko, parang health center ba yun, pinagagawa niyo?
Tulong kami ng tulong hanggang kaya namin.
Oo. At siyempre, totoo lang naman, oo.
Kasi history eh. Na, oh, ito, nung naupong kapitan, maganda ginawa. Ayoko na magiging pangit nung ano.
Ayun. Magkaroon ng legacy, may maiwan na magandang legacy. Ano? Tama yan. Tulad na sinabi ko, yung tuloy-tuloy yung pagtulong niyo. Kumbaga, abono pa pala kayo ngayon.
Oh,
Hindi lalo nito mga lalo ka marami tinulungan siguro panahon ng mga pandemic.
mga pinagamot, mga may kidney, may ganito, may ganon, may nabalian.
Oo. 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 Oo, yun.
Kasi ganito eh, nung nagkasakit ako, sabi ko mabilis palang mamatay tao pag may sakit.
Yun ang... Oo.
Kasi iniintindi mo yung future nung pamilya mo, maiiwanan mo sila, kabuhayan mo.
Oo. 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 Oo.
Hindi ka makakakain, tapos hindi ka makatulog. Kaya yung nararamdaman mo, kung 3 lang, magiging 9.
Oo.
Kaya isa na lang yung pag-asa mo para makasurvive ka. <coughs> Kaya nasabi ko sa asawa ko, tulungan natin may mga sakit.
Ayun.
Kaysa bigay ka ng bigay ng pera, iinom, isotongit, isusugal.
Yes, oo. Oo. Sa may masigit na nangangailangan. Okay, tama yan, maganda yan. At syempre, mga pinag-uusapan na natin, tulad ng sinabi mo, pagkatapos natin ito, may papasyalan tayo mamaya pa na isang talagang hanggang sa ngayon, ito trabaho mo ngayon. Yan, lupa pa rin.
Lupa pa rin. Oh.
Oh. Na lahat naman eh, sabi ko nga, di ba, meron na mga, meron, alam mo naman, di mawala yung intrigue eh. Legal na legal naman lahat. Ang, oo.
Legal, walang illegal.
Oo.
Nangyari din sa buhay ko, nung tulong kami ng tulong, pinagbibintangan nila kaming mga illegal yung hanap buhay namin.
Mm. Oo.
Tapos, nung ayan, hindi ako nagsisinungaling, bukas ang libro ko sa tao, na naging asawa ko si Kapitana, <coughs> kahit may pamilya ako sa una, eh, sabi ko naman sa kanya, yan yung, kwan eh, pagka pala dinadaon ka ng kapwa mo,
Sa tao, oo, tama. Eh, mas lalo ka iangat. Totoo yan.
pero kailangan mong gumalaw. Nasa Diyos ang awa, nasa tao gawa.
Gumalaw din. Nasa taong gawa. Tama yun. Oo.
Eh, kinuha na, ay, wala na si Master Long na yan. Eh, kung nakaupo ka lang dyan, hindi ka gumagawa para sa buhay mo, magtatagumpay yung namumusit sa'yo.
Wala nang mangyayari. Oo, tama. Magtatagumpay. Eh, huwag mo sila kaya ang magkaroon ng pagkakataon. Totoo yan. Marami talaga. Hanggang sa ngayon, hindi ko naman nilalahat. Sa lahat naman ng mga nandyan. Sinasabi ko nga, hanggang ngayon, dapat alisin ng tao, lalo-lalo sa mga Pilipino o sa mga kamag-anak o partido mo. Mawala yung katagang yung inggit, tsaka yung crab mentality, yung hinahata ka pababa.
Inggit.
Eh sa atin, hindi na natin papansin niya, basta ang mahalaga sa atin, malinis ang ginagawa natin, mahal natin ang kapwa natin, tumutulong tayo kahit papaano sa ating mga kababayan. Ayos na yun, the best na yun. At isa pa, Boss Miguel, ha, maraming maraming salamat sa pag-imbita mo at sa pagbahagi mo ng kasaysayan ng buhay mo. Alam mo eh, nahumanga rin ako sa iyo dahil nakita ko nga, wala ka rin pinag-aralan, dati ka lang pala ganito, pero ito narating mo.
Nagkuhan ako, gumawa pa ako ng hollow block, namasukan, nagpintura,
Nabuo mo. Ayun, may nakaliblock, may oo. Lahat ano.
tapos nagtayo kami ng konting kainan sa poblasyon, tapos nag-supply ng karne, kung ano-ano.
Ayun, yun na yun. Oo.
Tapos ang hirap eh, nung nakita ko, nung nag-asawa kami, nagkasama kami nung asawa ko ngayon, si Kapitana, sabi ko, nakita ko yung mga ibang pamilya ko, sa halip na itayo ako sa pagkakadapa ko, tinapakan ako sa ulo at pinagtawanan ako.
Mm. Lalo kang tinatapakan. Ayun. Ang suot, nakasuot pa ng bakya. Ang masakit noon.
Tapos ang sinabi ko lang, 1 week, nakakulong na ako sa kwarto eh.
Oo.
Sabi ng asawa ko, balik, balik ka na. Sabi ko, hindi. Hindi ako marunong, pag ako tumalikod, hindi ako marunong lumingon.
Oo, yun. Tama, tama.
Sabi ko gano'n. De, ayun nga, nagyoyosi ako, naninigarilyo lang ako. <clears throat> Sabi ko, excuse. Sabi ko, aba, kinausap ko yung sarili ko. Sabi ko, kapag kaka ko, Miguel, kapag ito, sabi ko, kapag, hindi ako nagsasalita, sa isip ko lang, kapag ka tinuloy mo yung pag-inom-inom mo at saka yung lakas mo sa paninigarilyo, mananalo yung mga humusga sa yung tao.
Sa isip lang. Oo. Tama. Kaya ay tama lang yun. Ay, alisin mo na yung pag-inom tsaka yung bisyo. At siyempre, tulad na sinabi ko sa'yo, tuloy-tuloy mo lang yung pagtulong sa kapwa mo at yung mga ino-offer mo naman, mga, yung hanap buhay mo naman, legal, legal. At legit, oh!
Oo.
Legit! Ang ating kaibigang Miguel. At mamaya, sa isang part 2 ng ating vlog, pakikita naman natin kung saan yung sinasabi nating hanap buhay mo. Oh, ganun pa man. Siyempre, maraming maraming salamat sa inyo. Ito yung Master Long Mejia. Siyempre, kasama natin si Boss Miguel Dizon. Boss, maraming salamat sa pag-imbita mo, ha. Thank you. Ayan po, maraming salamat. O sige, mag-hi ka rin sa mga taga San Ildefonso dyan.
Oh, mga taga San Ildefonso, San Miguel, oh, Vice Bong, oh, mga Galvez, San Ildefonso.
Ayan. Ayan, o, yung lahat ng tsaka itong barangay. Ayan, kumusta natin? Ayan, oy, sila Mayor, kaibigan ko. Mayor, ayan po, kumusta kayo lahat? At saka Mayor din ng San Miguel, si Mayor Chongson. O, kaibigan natin yan.
Tsaka si Vice Bong.
Vice Wong, salamat po sa inyo. Ito po yung Master Long Mejia. Siyempre, sumubaybay kayo sa YouTube channel ko, sa lahat ng aking FB page. At yun lamang po. At maraming maraming salamat. Andito ako sa Ildefonso, Bulacan. Barangay Bulsukan, San Ildefonso, Bulacan.
Bolsocan, Ildefonso.
Maraming salamat, Boss Miguel. Thank you, ha. Mabuhay ka. Salamat. Thank you!